So ito na po yung dalanghitahan po natin mga kapromdi, no? After na malinisan po natin. Matagal na panahon po ito kasi nga natenga at halos kinain na po ng damo itong lugar po na ito. At yan, tayo nga po ay naghahawan at nakapaglinis na po tayo. At pati yung ibang mga saging na nasa gitna at ibang mga puno na nakakalilom dito po sa ating mga dalanghita ay ating nga pong nilinisan. At yan nga po, oh, talagang agad pong gumanda. Nagtalbos po siya, lumabas po yung mga talbos niya. At yung iba nga po dyan mga kapromdi ay meron na pong konting bulaklak. Ngayon nga po ay panahon kasi ngayon ng dalanghita, o sa iba ang tawag ay sintures, o mas kilala din sa tawag po na dalandan. So ayan po sila mga kapromdi, no? Nasa more or less 3 taon na po yung mga yan. May ilan, yung ilan talagang nabansot, oh, yung banda riyan, oh, liliit niya, oh. Hindi masyadong ano. Pero yan, tingnan nyo po, may mga bulaklak na po na pailan-ilan, ano? Yan pong ating mga dalanghita at ating pong aabonuhan yan, lalo yung iba na masyado pong nabansot dahil nga talagang kinain na ng mga damo at hindi po yan naalagaan at ngayon lang po natin yan na check up at nalinisan. So napakaganda rin po na gawing farm po dahil ito pong dalanghita isa rin po sa mabenta na klase po ng prutas. Bagamat hindi po ganun kataas ang presyo po nito kumpara dun sa ibang mga prutas, pero bawi ka naman dahil sa dami rin po mamunga po nito. At gumaganda rin po naman ang presyo po ng dalanghita sa iba't ibang mga lugar. At dito nga po sa amin sa Laguna ay talagang marami po ang dalanghitahan. Dito po sa Santa Maria, Laguna.